Kasi laruan niya.
Ubos yung tubig.
Gusto niya rin hablutin.
Yung ilaw, di mabilis ang kami ng ilaw. Di
Hayaan mo siya dyan.
Ayan, takip na sa pitan mo dyan.
Be, ang dalon daw.
Ay, sapit mo.
May natira pa ba? Asus.
Naupuan mo.
Ay, ayun oh.
Sana, maabutan pa tayo ng kontrabida di karon.
Maganda nga yan.
Siron, halika na, Siron.
Para malaman yung tsura niya.
Asan ang iba niyan?
Picture na natin, oh. Para ma-videohan ko na.
Baka mo, di may tsura eh. Batuhin ko kaldero eh.
Hey guys. Saan yung laruan mo?
Wala. Ilalim.
Hmm?
Ilalim tubig na nakulog na.
Bibi. Saan nahulog?
Hmm?
Saan?
Ay, no.
Hmm?
Doon, oh.
Saan? Bibi, shh, Bibi, Bibi. Uy, halika. Siron. Halika muna. Halika muna. Yan oh. Bubong oh.
Wait lang.
Hindi, iniwan siguro.
Andito na naman tayo guys sa bundok. Ay, makikita mo dito guys, ang ganda ng view guys, oh. Ang ganda ng view guys, tingnan mo. Oh, diba? Makita mo yung ano dyan, oh, yung ang view na magandang view. Ayan. Pag nasa mo to, makita mo talaga yung mga ganda yung ano, yung view. Ayan, oh. Kaso lang medyo malayo kasi siya, nasa taas kasi ako ng bundok guys. Oh. Ganda talaga dito. Pag nasa bundok ka, talaga makikita mo yung magandang view. Oh. Ang lakas pa ng hangin.
May tao din doon guys, oh. Sa puno ng mangga. Nagpipiknik sila guys doon sa puno ng mangga guys, oh. Ano? Kasi masarap dito yung hangin. Sa ano, sariwang hangin. Yan.
Bumalik.
Ayan. Lakas talaga ng hangin dito. Pag sinom mo yan, hindi naman kasi gaano masumto yung cellphone. Hindi mo gaano malapitan yung malayo talaga. Iba talaga yung mamahalin na cellphone, no? Talagang oh, pwede mo talaga sa palapitan na ano.
Kaya pang palakihin.
Pag dito ka talaga sa taas ng bundok, ay makikita mo talaga yung mga magagandang view. Ayan, oh. Tapos ano pa, malamig. Makikita mo yung mga matataas na building. Ayan, oh. Oh. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.
Hindi, mainit na niyaw.
Bye bye.
Singaw dyan.